Hindi pinagbigyan ng Israel ang panawagan ng Hezbollah na magkaroon ng ceasefire. Marami ang mga nagsasabi, ngayon pa sila mananawagan ng ceasefire dahil alam nila na hirap na hirap na sila sa kanilang sitwasyon ngayon. Dagdag pahirap pa sa Hezbollah na ang kanilang mga operatives at mga commanders ay unti-unti nang nauubos. Marami ng mga senior commanders nito ang pumanaw na, maging ang pinuno nila na si Hassan Nasrallah ay wala na. Lalo na ang tao na nagtatawid ng kanilang mga armas at budget ay pumanaw na rin dahil sa airstrike ng Israel. Marami sa ating mga kababayan ang nagsasabi, bakit kasi pinakialaman niyo ang Israel? Hindi naman sana talaga target ng Israel ang Hezbollah, ang Hamas lang naman sana. Pero nakikisali raw ito. Nag-umpisang umatake ang Hezbollah sa Israel noong October 8, 2023. Gumaganti naman ang Israel pero limitado lamang hanggang sa napuno ang Israel at pinagpokusan ngayon ang Beirut dahil dito kadalasan nagtatago ang karamihan sa mga miyembro ng Hezbollah maging ang kanilang mga headquarters at kanilang mga armas. Malalaking airstrike ang isinasagawa ng Israel sa Beirut at ipinapakita din ito ng Israel sa supporter nila na Iran. Ipinadadama din ng Israel sa Iran na supporter ng Hezbollah na unti-unti nang nawawala ang kanilang closest ally na Hezbollah. At ngayon nga, nanawagan na ito ng ceasefire. Hindi nga nila binanggit ang Gaza. Ayon sa Hezbollah noon, hindi raw sila hihinto sa pag-atake sa Israel hanggang sa ihinto ng Israel ang kanilang pag-atake sa Gaza bilang pagsuporta sa kanilang mga kapatid na mga Palestino. Pero ngayon nagbago ang ihip ng hangin dahil sila na mismo ang humihingi ng ceasefire at hindi na nila isinasama ang deal sa Gaza. Kung baga, naniniguro na sila sa kanilang kaligtasan. Pero hindi ito pinagbigyan ni Benjamin Netanyahu at ayon pa sa Israel, magdadagdag pa sila ng mga libo-libong mga army sa Beirut at ipakakalat ito upang maubos ang Hezbollah. Ayon sa Israel, talagang magkapatid itong Hamas at Hezbollah. Bakit? Sapagkat ang Hamas, meron silang mga tunnels na kung saan dito nagtatago ang karamihan sa kanila, maging ang kanilang pinuno na si Yahya Sinwar, hinihinala na hanggang ngayon ay nasa mga tunnels pa. Ang Hezbollah, ganun din. May mga tunnels din pala ang Hezbollah. Pero ayon sa Israeli military, Pinasok na nila ito at kontrolado na. Base na rin sa inspeksyon ng IDF na ang tunnel ng Hezbollah ay lumampas na pala sa fence border ng Israel at ng Lebanon. Umabot ito ng 10 metro mula sa fence border hanggang sa lupain ng Israel. Pero ayon sa Israel ay kontrolado na nila ito. Hindi raw ito mahirap para sa kanila, lalo na na walang hostage na hawak ang Hezbollah. Hindi katulad ng Hamas, marami silang hostage na hinahawakan. Kaya dahil dito nag-aalangan na umatake ang Israel dahil iniiwasan nito na madamay ang mga hostage. Pero ang Hezbollah, wala silang hawak na hostage kaya madali itong mapulbos ng Israel. Hindi sila magdadalawang isip na atakihin ito gamit ang kanilang mga missiles. Ayon sa pinakabagong ulat, umabot na sa 1,500 hanggang 2,000 na mga tao sa Lebanon ang napaslang dahil sa gera sa pagitan ng Israel at Hezbollah. Umabot naman sa 8,000 ang sugatan at umabot na sa mga 1,200,000 ka mga tao ang lumikas upang iwasan ang gera sa Beirut. Kasama na rin dito ang ilan nating mga kababayang Pilipino. Samantala, ayon naman sa ating Pangulo na si Bongbong Marcos, nais nilang ilikas ang ating mga kababayang Pilipino na naiipit sa giyera ng Hezbollah at Israel at ito ay sa pamamagitan man ng air or sea. Maaaring gumamit ng barko ang Pilipinas o eroplano upang mailikas lamang ang ating mga kababayang Pilipino. At ito ang matindi, mga kaibigan, ayon sa ulat ng CNN. Maraming mga Iranian ngayon ang nababalot sa takot dahil kumakalat ngayon ang balita na nagkausap na ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu at si Joe Biden na aatake na raw ito sa Iran, lalo na na nagsalita na ang Defense Minister ng Israel na si Yoav Gallant na ang kanilang gagawing pag-atake sa Iran ay powerful, precise at higit sa lahat, surprise daw, mga kaibigan. Umabot ng 30 minutes ang pag-uusap ni Joe Biden at ni Benjamin Netanyahu. At ito ang isa sa mga pinakamataas na pag-uusap ni Benjamin Netanyahu at Joe Biden sa nakalipas na 2 buwan. Meron mang hindi pagkakaunawaan si Benjamin Netanyahu at Joe Biden. Pero ang pinakapunto talaga rito ay alam ni Joe Biden na aatake itong si Netanyahu. Isa sa mga hindi pinagkakasunduan ng dalawang lider na ito ay ang plano ni Benjamin Netanyahu na wasakin ang nuclear facilities ng Iran. Kinumpirma na rin ng CNN, mga kaibigan, na ang napag-usapan ni Benjamin Netanyahu at Joe Biden ay tungkol nga sa pag-atake ng Israel sa Iran. Kaya marami ngayong mga Iranian ang natatakot dahil sa mga balitang ito. Ayon naman sa report ng The Hindustan Times, Israel daw ang nagpapanik.
Ito ay dahil sa nuclear test na isinagawa ng Iran itong nagdaang araw lamang. Natakot daw dito ang Israel. Kaya naman, nag-cancel daw ang Israel sa kanilang plano na atakihin ang Tehran. Pero mga kaibigan, ibang-iba ang sinasabi ng Hindustan Times sa sinasabi ng Israel na siya namang ibinalita ng CNN. Ayon sa Israel, wala raw katotohanan na nag-cancel sila sa kanilang balak na atakihin ang Iran. Isiniwalat ng Hindustan Times kung ano raw ang mga balak na atakihin ng Israel. Kasama raw ito sa hit list ng Israel. Aatakihin daw ng Israel ang mga military bases ng Iran. Kasama na raw na aatakihin ng Israel ang mga intelligence headquarters ng Iran at ang pagpaslang ng Israel sa mga commanders ng IRGC o mga leaders ng Iran. At ang pinakamalaki sa mga target ng Israel ay ang nuclear program. Pasasabugin daw ng Israel ang nuclear facilities ng Iran. Ito ang sabi ng Hindustan Times. Pero walang sinasabing ganito ang Israel. Sinasabi lamang ng Israel na surprise ang kanilang pag-atake sa Iran. Meron namang kumakalat na balita na di umano ang Iran, United States of America at Arab world ay merong secret meeting. At sa naturang secret meeting ay pag-uusapan daw dito ang de-escalation sa Middle East. Ang tanong ay kung paano ito gagawin, gayong ang Israel ay hindi na nakikinig sa panawagan ng mga militanteng grupo gaya ng Hezbollah. Nais kasi ng Israel na tuluyan ng mawala ang mga militanteng grupong ito dahil threat sila sa kaligtasan ng mga Hudyo at sa kanilang darating pang henerasyon. Ayon nga kay Benjamin Netanyahu, "We are fighting for our survival."